So mga be, may lakad ako ngayon kasi kukuha ko ng parcel. Papabunutin ko si Duday kung sasama ba siya or hindi. Ito yung option. <laughs> Ayan yung option, be. Magmi-milk tea o maglilinis ng bahay. Ayan. So kung ano yung mabubunot niya, be, yun siya. Ayun siya. <laughs> Sige, pabunutin na natin. Day! Day! Pikit. Pikit ka, pikit. Bunot ka dito. Bunot ka, dalawa to, ah, dalawang papel. Kung ano yung mabubunot mo, yun yung gagawin mo. <laughs> Hala! Wow! Basahin mo.
Magmi-milk tea.
Yay! <laughs> Hala, ang saya. Eh?
Go.
Go. <laughs> Ina, magbihis ka na. <laughs> Wala na, makakalibre na naman ako nito. Aray ko! <laughs> Char, ready na siya. <laughs> Di ba paborito mo milk tea, Day? At saka shawarma. Gusto mo shawarma?
Huh?
Shawarma.
Sure.
Malagi. <laughs> So, ayan na siya, be. Ready na kami. Ready ka na?
Yes.
<laughs> So, mga be, ayun na nga at nanghiram na kami ng motor para pumunta na kami sa Sawang. At ito na nga, be, at nandito na kami sa Guindulman. Ayan, dito kami sa Guindulman bibili ng milk tea. Char! Ayan, mga be, dito sa Sugar Cafe. Matatagpuan ito sa harap ng Crispy King. Ayan, magkaharap lang sila, be. Matagal-tagal na kaming hindi nagmi-milk tea, mga be, kasi nga napakalayo ng aming lugar. Char, yes, be, malayo kami sa lugar na to, mga be, kasi taga-bukid kami. Oo, taga-bukid. So, ayan na nga, bibili na tayo. Let's go! So, ayan na nga, be, umorder na ako ng aming bibilhin. Ayan, titikman namin yung mga flavor ng milk tea nila. So, ayan nga, si Bebe ang may-ari ng milk teahan. So cutie. Si Ira Pearl Ligtas Bertumen. Hi, Be! So, habang nag-aantay-antay muna kami ng in-order namin, ay umaawra-awra. At shoutout din ako dito sa dalawang dilag na magaganda. Hello! Ayan, mga be. So, siguro taga-Guindulman lang din yan sila. Hi, mga be. So, ayan na nga, be. Sa sobrang init nga ng panahon, aray ko, napakasarap mag-milk tea ngayon. Kaya dito ka na sa Sugar Cafe. At ito na nga ang pinakahihintay. O, di ba? Iba't ibang flavor na yan siya, be. O. So, nag-order kami ng iba't ibang flavor para matikman namin kung gaano kasarap ang iba't ibang flavor. Itsura pa lang, mga be, ang sarap na. Ay, hindi yan kasali. <laughs> So, ayun na nga, mga be, titikman na namin itong shawarma. So, tingnan mo naman ang itsura nito, be.
Pak! Apaka-creamy. So, si Duday nga ang unang tumikim, mga be. Takam na takam na talaga ako dyan. O, di ba? Nasarapan niya siya kasi ang sarap talaga, be.
Grabe, legit.
So, ito na nga, be. Tinikman ko na ang kanilang shawarma, be. O, di ba? Grabe. Gutom na gutom pa ako niyang time na yan. Saktong-sakto talaga. So, yung lasa niya, be, unexplainable, mga be. Kaya kung titikman mo talaga to, mapapasabi ka na lang, "Hala, ang sarap naman ito, che." <laughs> So, ayan, ang una kong tinikman na milk tea nila ay itong Oreo matcha, mga be. Oreo matcha. May Oreo na, may matcha pa. Panis! So, sa mga matcha lover dyan, kaway-kaway, nandito na ang inyong hinihintay. Aray ko. So, next ko ang tinikman ay itong Oreo cheesecake nila. Ay, natapon pa. Sayang. Ay, pagtikim ko, be. Heaven. Char. Ang sarap, be! Papasabi ka na lang talaga ng lami, amane. At ito pa, shawarma fries! So, ito na yung pinakahihintay ko, mga be, kasi nga, hindi ko pa to natitikman talaga. So, itong shawarma, napa-order nga kami ulit, mga be, kasi napakasarap nga niya, napaka-creamy, meaty. Ano pa? Cheesy. Oh, ang sarap talaga. Kasi tingnan mo naman ang itsura ko. Ay, itsura ng shawarma na to. Aray ko! Mapapa-order ka talaga ulit. Talaga naman talaga. So, isunod natin itong shawarma fries nila, mga be. Taste test! O, di ba? Ang sarap tingnan. Titingnan pa lang, ang sarap na, di ba? Pagkain ko talaga niyan, be, ay napalingon-lingon talaga ako, mga be, kasi ang sarap! Oo, be, ang sarap ng shawarma fries nila, mga be. Ang creamy, ang cheesy, ang meaty, ang sulit talaga pag bibili ka nito, mga be, dahil sasaya ka, mabubusog ka pa.
sulit na
Aray ko. At next nga natin titikman na milk tea, itong red velvet nila, mga be, na cream cheese na siya. Yes, be, yung mga pinamili namin na milk tea ay may cream cheese yan siya, mga be. Ang sarap niya, be, hindi matamis, hindi matabang, sakto lang, the best. So, ayan nga, be, pagtikim ni Trisha ng shawarma fries. Tingnan mo ang kanyang reaction. Ang sarap daw, mga be. Syempre, san ka pa? Nasa Sugar Cafe na tayo eh. Ano ka ba? At ito naman ang cheesecake flavor kanyang tinikman, mga be. Ayan ang mga flavor. So, kinain niya na din ng fries. Ang sarap talaga ng kain namin, lalong-lalo na ay gutom kami, mga be. Napakasarap. Sulit na sulit nga kung bibili ka dito, mga be. Busog ka pa, masarap pa. So, next year na lang tayo magda-diet. <laughs> So, dito mo lang yan matitikman, be, sa Sugar Cafe, located sa Guindulman, Bohol. So, ayan nga, dito lang siya sa katabi ng Palawan Pawnshop, mga be, at sa harap ng Crispy King. Ayan. So, kamo, kung nag-crave mo og milk tea, guys, anhi na mo kay ate. Hello, pretty. At hindi lang yun, mga be, meron din siyang branch na matatagpuan dito sa katabi ng Nicey Burger, mga be. Ayan, malapit lang yan siya. Ayan. So, dito lang yan sa harap ng stage dito sa Guindulman. Okay? So, ayun na nga, be, pagkatapos namin kumain ay kinuha ko na nga yung mga parcel na mga free sample na i-unbox natin mamaya. I'm so excited! Eee!
Kaya yun lang. Thank you for watching.